Deforestation sa Sierra Madre Mountain Range. Maraming bayan sa Rizal ang may quarrying operations, at karamihan sa mga ito ay nag-ooperate sa bahagi ng Sierra Madre Mountain Range, na nagpoprotekta sa Luzon mula sa mga bagyo. Ang deforestation ay isang malaking problema sa Pilipinas kung saan ang forest cover ay bumaba mula pitungpung porsyento hanggang dalawampung porsyento sa ikadalawampung siglo. Ang deforestation sa Sierra Madre ay dulot ng mga aktibidad tulad ng illegal logging, slash and burn farming, pagmimina, quarrying, at pagpapalawak ng mga tirahan at industriya. Ang mga gawaing ito ay nagreresulta sa pagkawala ng kagubatan na nagsisilbing natural na panangga laban sa mga bagyo at pinagkukunan ng iba't ibang uri ng halaman at hayop. Mga sanhi ng deforestation. Illegal logging at illegal na pagputol ng puno. Ilang bahagi ng kagubatan ay napalitan na ng second growth forest dahil sa patuloy na pagpuputol ng mga puno para sa mga produkto at panggatong. Slash and burn farming, ang paraan ng pagsasaka na ito ay nagdudulot ng pagkasunog ng mga puno at kagubatan. Ang mga operasyon ng pagmimina, tulad sa Dinapigue, Isabela, at quarrying, tulad sa Rodriguez, Rizal, ay nagdudulot ng malawakang pagkasira at pagbabago sa mga bundok. Pagpapalawak ng mga tirahan at industriya, lumalawak din ang mga lugar na ginagamit para sa mga tirahan at mga imprastruktura. Epekto ng deforestation. Pagkawala ng biodiversity, maraming mga halaman at hayop ang nawawalan ng tirahan at posibleng maging sanhi ng pagkalipol ng ilang species. Ang pagkawala ng mga puno ay nagpapahina sa kakayahan ng Sierra Madre na salagin ang mga bagyo at magdudulot ng mas matinding baha at landslide sa mga karatig probinsya. Ang mga katutubong mamamayan na umaasa sa kagubatan ay nawawalan ng kanilang ancestral domain at kabuhayan. Ang Sierra Madre ay pinagkukunan din ng tubig para sa agrikultura at sa mga syudad, kaya't ang deforestation ay maaaring makaapekto sa supply na ito.